Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa dalawang markang X at kung saan tayo mag-uumpisang maghukay. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga markang X ay mas karaniwan itong ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa isang lugar na ito ay positibo. Ibig sabihin, kung meron tayong naengkwentrong isang nakaukit na markang X sa ating lugar, ito ay nagpapahiwatig na may nakabaon dito na isang kayamanan. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron daw siyang natagpuan sa kanyang sinusuring lugar na dalawang X na marka. At ang kanyang katanungan dito ay kung saan siya mag-uumpisang maghukay. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang dalawang markang X ay masasabi kong meron itong dalawang pwedeng maging kahulugan. Ang unang kahulugan nito ay nagpapahiwatig ito ng isang babala na may nakaabang na patibong. At ang patibong na ito ay isang pasabog. Ang pangalawang kahulugan nito ay nagpapahiwatig na may dalawang hiwalay na deposito sa lugar. Kapag ang dalawang markang X na ating natagpuan ay meron silang magkaparehong sukat o laki, ito ay nagpapahiwatig ng isang babala na may nakaabang na patibong. Pero kung ang dalawang markang X na ating natagpuan ay hindi pareho ang kanilang sukat, kung saan ang isa ay mas malaki, ito naman ay nagpapahiwatig na may dalawang hiwalay na deposito sa lugar.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang dalawang markang X ay masasabi kong meron itong dalawang pwedeng maging kahulugan. Ang unang kahulugan nito ay nagpapahiwatig ito ng isang babala na may nakaabang na patibong. At ang patibong na ito ay isang pasabog. Ang pangalawang kahulugan nito ay nagpapahiwatig na may dalawang hiwalay na deposito sa lugar. Ang aking payo sa ka-T H natin dito ay iyong suriin ang sukat ng dalawang markang X na iyong natagpuan. Kapag ang dalawang markang X na iyong natagpuan ay meron silang magkaparehong sukat o laki, ito ay nagpapahiwatig ng isang babala na may nakaabang na patibong. Pero kung ang dalawang markang X na iyong natagpuan ay hindi pareho ang kanilang sukat kung saan ang isa ay mas malaki, ito naman ay nagpapahiwatig na may dalawang hiwalay na deposito sa lugar. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. John Jalurina ng Mindanao. Laylay Romel ng Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Alfred Tendoy ng Davao. Raymond Urit ng Southern Leyte. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.